Ay mga guys, uh, good afternoon sa inyo. Magandang hapon sa inyo. Ngayon pabalik na si Papa Lon sa Maynila. Nandito tayo ngayon sa Caticlan. Ayan, shout out ka pala sa ating mga viewers at mga subscriber. At ay may problema kasi umuwi ako ng probinsya dahil namatay yung aking bayaw. Kaya ngayon naman tayo makabalik ng Maynila. Ayan mga guys, oh. Iyan lang yung Boracay, oh. Tanaw na tanaw lang yan dito. Ayan ang Boracay. Pakalapit. Ngayon at wala tayong barko. Wala pa kaming masakyang barko dito. Ayan lang, oh. Malinis dito. Nakistambay kanina pa kaming uh, pan dito. Uh, walang barko kasi nagkaubusan ng barko. Ayan. Ayan yung sinasakyan namin ng barko, uh, series, oh. Ayan. Grabe. Ang kan dito. Napaka tahimik dahil walang mga barko. Ayan. Ganda ng dagat dito, oh. Pakalinis, oh. Ayan. Ito ngayon yung Caticlan. Ayan, maggala-gala muna tayo dito mga guys para pakita natin sa inyo. Iba din dito yung mga forma sa tricycle nila, oh. Iba din sa amin sa Roxas City. Ayan. Eh mga guys, uh, nag-C R muna ako rito. Jumingle muna. Ito, malinis yun yung C R nila dito. Ayan, uh, ito yung mga bus dito, mga series. Ayan. Kasi nga na, wala pang kwan talaga. Wala pang barko. Kanina pa kami rito. Ayan. Wala pa kaming masakyan na barko. Eh, kaya balik mga Maynila na tayo. Na. Ito guys, yung mga hagdanan nila rito. Yung mga sinasakyan ng mga turista, oh. Ayan. Yan yung mga tawag dito, pambot. Ayan, walang barko pa, malinis. Maraming sasakyan dito naka-standby mga series. Ayan. Malapit lang guys pagka tumawid kayo rito. Mga ten minutes lang yan, nakakatawid na kayo ng Boracay. Sa ngayon kasi wala pang mga barko. Hindi namin alam kung anong oras kami makakasakay. Ayan.
Ayan mga guys, ah, meron naman umalis oh. Ayan. Patawid naman yan doon. Yan nga yung mga pasahero dito, yung mga turista galing sa Boracay, yan, naglalakad na oh, pabalik dito. Ayan, lakad-lakad tayo dito. Balik tayo doon sa aming uh, sinasakyan. Ayan, ang ganda tingnan mga guys oh. Ayan, tayo nandito tayo sa Caticlan, harap ng Boracay. Ayan. Ito yung mga series mga biyaheng Iloilo, Kalibo. Yan, Libertad, San Jose, Antique. Ayan. Ang ganda ng mga tubig dito guys kasi napakalinaw yung tubig dito. Malinis kasi Boracay na kasi ang kaharap. Kaya ang kagandahan dito pagka uh, malinis ang isang lugar, napakaganda. Ayan. Tingnan nyo. Ah, medyo ano, mababaw lang pala ito, lagpas tao lang pala ito. Kita kasi ang kuwan guys, kita ang buhangin sa ibabaw, puting-puti oh. Ayan oh. Ayan. Ganda pala yan dito. Ayan. Ayan yung mga pasahero, yung mga turista ah, nagbabakasyon. Ayan. Ayan yung mga Alps oh. Ayan. Yung mga nagbabaan ng mga pasahero. Kasi kami wala pa kami masakyan, wala pang barko. Yan mga guys, ah, dumating ngayon yung barko. Bali dalawang barko ang dumating. Yung puro Starlight, yung isa yan oh. Tapos yan ang pinakamalaking Starlight. Baka dyan, hindi, lang, hindi ko lang alam uh, mga guys kung dito kami sa maliit o sa malaki. Kasi yan, dalawang Starlight ang dumating. Ayan oh. At kaninang, kanina pa kami rito ngayon, anong oras na? Alas singko na ng hapon. Ayan. Hindi pa rin kami nakasakay. Baka dito na yung matras na kasi yung barko na Starlight. Ayan yung sasakyan namin siguro. Ayan. Kasi yung ibang mga bus na nakasakay na. Andun na yan sa Starlight na maliit oh, dyan oh. Ano, may parating pang eroplano oh. Lalapag yung eroplano. Kitang kita mga guys oh. Ayan, ang eroplano.
Dito yung lalapag sa Caticlan. Ayan, patras na yung barko. Yan na yung Starlight. Ayan mga guys, oh, malapit na dumaong yung barko ng Starlight. Ayan. Pakalaki. Sana dyan kami makasakay kasi uh, nakasakay na yung mga sasakyan doon sa isang maliit na Starlight. Ngayon yung ibang mga sasakyan dito, dito sa paligid yan, ay andito pa rin. Ayan, laki na Starlight, malaking barko. Ayan mga guys, oh, uh, napakagandang tingnan. Uh, ganyan yung ating nakikita. Uh, may masasakyan na kami. Baka dito kami sasakay talaga kasi wala na may ibang barko, dalawa lang. Yung isa naman puno na kasi yan, paalis na yan. Ito na yung kar kararating lang, yung malaking Starlight. Ayan. Sa mga ka naman, sa mga pambot naman to, galing naman yung Boracay. Ayan. Maganda oh. Tagal namin mga guys uh, nagtambay dito. Kaya ang gagawin muna, jijingle muna tayo. Ayan. Wala, hindi pa naman nakababa ng mga tawag dito, mga sasakyan doon sa looban. Sa loob ng Starlight, hindi pa nakababa. Kaya i-C R mo na.
Tingnan mo, ngayon pa lang lumalabas ang mga ano, mga truck dito. Baka tayo na ngayon pa lang lumalabas.
Kaya mga guys, yung mga pasahero, unti-unti na sumasakay sa barko. Kasi ang barko, iisa lang. Iisa lang bumibiyahe. Ayan. Mamaya pang alas otso ang sakay namin. Diyan din kami sasakay guys. Ayan, tingnan mo, nakapila yung mga bus. Oh, ayun. Ayan, ang dami mga bus nandun sa kabila din mga bus. Ayan. Yan yung Boracay. Ayan, mga palubog yan, oh. Ang dating na, no. Lakad-lakad tayo dito mga guys. Ayan. Diba? Ang ganda ng mga view rito. Kaya bukas pa kami makakarating ng Batangas. Hindi ko alam kung baka mga, siguro maaga pa ang dating namin kasi alas otso eh. Alas otso ang alis namin dito. Hmm. Dami mga pasahero, oh. Ay mga isda talaga pasahero. Kasi yung sasakay namin diretsuhan kasi yan, uh, isang sakay lang kami papuntang Batangas. Ayan. Ito yung view sa Caticlan, napakaganda. Mga guys, sa wakas na masasakay na kami, mag alas nuwebe na. Ayan o, uh, kinukuha na yung ticket sa amin. Starlight yung sasakyan namin. Madali na kami mga guys. Gabi na. Ayan, sa wakas kakasakay na kami. Kaya lang, mag alas nuwebe na ng gabi. Ayan, yung mga sasakyan dami oh. Pila yung mga truck. Lalaki. Ayan.
Ayan, ito yung sinakyan namin, oh. Ayan, oh. Okay, dito, dito.
Hindi ah. Land trip ni. Ah, punta sila mga kamot.
Ayan.
Anda pa nga way panigtaan. Langoy lang tagali. Ayos ka pugat pag niyo.
Ayan mga guys, Starlight pala itong ticket ko. Ayan. Sasakay kami Starlight. Diretso na to. Ayan.
Ah, withdraw kami kaya. Sure na eh. Sakay na gitman.
Ayan yung mga bus. Ayan mga guys, oh. Diretso na kami.
Good evening po, welcome aboard. Makikilabas na lang po ng mga
Laki ito, Starlight mga guys. Yan. Akit na kami doon sa taas. Ayan mga guys. Ito tayo. Ayan, papasok tayo dito. Saan to, sir? Dito ata.
Ako masabaw kaya ako lang isa.
Tayo.
Si C R ako.
Hmm.
Hindi C R.